Alam mo ba na may limang tao sa Hunter x Hunter na pinaniniwalaang mas malakas pa kaysa kay Chairman Isaac Netero? Oo, mas malakas at ang listahang to ayon mismo sa kanya. Pero teka, sino-sino sila? Sa dami ng malalakas sa seryeng ito, paano nga ba natin malalaman kung sino talaga ang pinakamagaling sa paggamit ng Nen? Simple lang ang tanong, sino ang top five na pinakamahusay na Nen user sa buong Hunter x Hunter? Pero ang sagot, hindi ganoon kadali kasi ang salitang best o pinakamagaling ay pwedeng mga hulugan ng maraming bagay: lakas, galing, talino at diskarte. Pero ayon sa kanon na istorya, may listahan si Netero. Oo, si Isaac Netero mismo ng top five nen users sa buong mundo at ginamit niya ang sukatan ng kapangyarihan at lakas. At dapat nating tandaan, si Netero na binansagang pinakamalakas sa mundo ay nagsabing may lima pang mas malalakas sa kanya. Grabe, di ba? Isipin mo na lang, si Netero na kayang tunawin sa isang palakpak ng gintong estatwa, may kinikilala pa palang mas malalakas. Kaya ngayon, sisilipin natin ang listahang yon kung sino-sino ang posibleng laman ng top five nen user ni Isaac Netero. At oo, may mga pangalang hindi mo aakalain na makakapasok dito. Unang pangalan sa listahan, si Ging Freecss. Isa siya sa pinakamisteryosong hunter sa buong serye at ayon kay Biscuit Kruger, qualified si Ging Freecss para maging triple star hunter. Si Ging ay personal na pinangalanan ni Netero bilang bahagi ng kanyang top five. Pero bakit? Well, kahit hindi pa natin nakikitang lumalaban si Ging ng todo, ilang beses na niyang pinatunayan ang kanyang katalinuhan, creativity at raw Nen talent. Una, noong pumasok siya sa loob ng laro ng Greed Island, na imbento niya ang magnetic force ability na sobrang advanced at customized. At ang galing niya sa emission type abilities ay sobrang pulido. Pangalawa, sa Kakin Arc, nakita natin na kaya niyang kopyahin ang abilities ng ibang tao gamit lang ang memorya at deep analysis. At dapat nating tandaan, hindi ito specialization niya, pero kaya niyang gawin ng halos perfect. At ayon kay Pariston, kahit sa Zodiac, si Ging ay may reputasyon na kaya mong ilagay sa kahit anong sitwasyon at gagawan niya ng paraan. In short, si Ging ay parang walking cheat code sa Nen. At bago pa tayo lumalim ng istorya, importanteng linawin, hindi kasama ang mga Chimera Ants sa listahan. At bakit? Dahil si Netero ay namatay bago pa matapos ang Chimera Ant Arc. Ibig sabihin, hindi pa niya nasaksihan ang full power ni na Meruem, P two, U P at Shia Poop. Kaya kung may tanong ka na bakit wala si Meruem, ito ang dahilan. Hindi siya sakop ng original na top five ni Netero. At susunod sa listahan ay ang pinaka-prominenteng Zodiac member, Botobai Gigante, Triple Star Hunter, Justice Specialist, Combat Veteran at higit sa lahat, trusted sparring partner ni Netero. Kaya mahalaga ito dahil ang requirements para maging Zodiac ay hindi lang intelligence o leadership. Kailangan kaya mong makipaglaban kay Netero sa actual combat at ayon sa edad at experience ni Botobai, Nasa fifties na siya kung kailan nasa peak ng nen user. Malamang kabilang siya sa mga tinitingala ni Netero. Isa rin siya sa iilang karakter na mukhang hindi aatras kahit sino pa ang kalaban. At base sa aura niya at confidence sa mga meeting, siya ang tipo ng tao na hindi mo gustong kalabanin ng solo. Sumunod sa listahan, Beyond Netero, ang anak ni Isaac Netero mismo. Hindi man masyado pa nating nakita ang buong power niya sa manga, pero maraming clues na nagsasabing kasing tindi o baka mas malakas pa siya kaysa sa kanyang ama. Una, siya ang leader ng ekspedisyon sa Dark Continent, isang lugar na kahit na si Netero mismo ay halos hindi makontrol. Pangalawa, marami siyang political connection at may leadership charisma. Pero ang mas mahalaga, may tiwala siyang kayang-kaya niya ang Dark Continent. Ibig sabihin, sa confidence pa lang, alam mong may tinatagong malalim na kapangyarihan itong si Beyond Netero. Kung si Isaac Netero ay ang warrior monk, si Beyond Netero naman ang king in exile, strategic, commanding at siguradong may hindi pa ipinapakitang Nen ability. Isa sa pinaka-iconic na master ng Nen, Zeno Zoldyck. Matanda na pero hindi pa rin humihina. Sa edad na sixty-nine years old, nasa late prime siya ng Nen abilities. Ang Nen ability ni Zeno ay isang combination ng shape manipulation at strategy. Ang Dragon Dive technique niya ay kayang makabagsak ng daan-daang energy missile mula sa langit. Isipin mo, hindi yun basta-bastang attack, controlled, targeted, precision bombing. Mas malupit pa, may fighting history sila ni Netero. Ayon kay Zeno, matagal na kaming hindi nagkikita ni Isaac. Madalas kami naglalaban pero hindi pa kami nagtotodo. At ayon kay Netero, si Zeno ay yin sa kanyang yang. Kumbaga sa chess, si Zeno ang only rival na kayang pumantay sa strategy at timing ng isang gaya ni Isaac Netero. Maliit ang katawan pero huwag ka. Si Biscuit Kruger o Bisque ay hindi lang mentor, isa siyang monster sa Nen. Ayon sa semi-canon databook na Hunter x Hunter Character Guide, si Bisque ay may Nen aptitude score na twenty-six by thirty, mas mataas kaysa kay Chrollo at Illumi. At kung nakita mo na ang transformation niya, isang dambuhalang bodybuilder form, malalaman mong hindi siya basta-bastang support character lang. Bilang matagal ng kaibigan ni Netero at isang combat veteran na tumagal sa Greed Island, malaki ang tsansa na kabilang siya sa top five nen user. At ang ating bonus dark horse, si Don Freecss, ang misteryosong manunulat ng Journey to the New World na aklat tungkol sa Dark Continent. Ayon sa ilang teorya, baka buhay pa siya hanggang ngayon at nakatira pa rin sa Dark Continent. Kung totoo yan, ibig sabihin ay nabuhay siya ng daan-daang taon at kaya niyang harapin ang mga halimaw na mas malakas pa kaysa kay Meruem. Wala pa tayong concrete proof ng lakas niya pero kung buhay pa siya, malamang siya ang number one sa lahat. So ayun ang aking mas malalim na analysis ng top five nen user ni Netero. Number one, si Ging Freecss, henyong Nen Manipulator at copycat. Number two, Botobai Gigante, silent but deadly Zodiac.
Number three, Beyond Netero, anak ng alamat at baka mas malakas pa. Number four, Zeno Zoldyck, chess master ng Zoldyck Clan. Number five, Biscuit Kruger, lihim na halimaw sa anyo ng lola at ang Dark Horse, si Don Trix. Pero ang tanong, sino ang missing sa listahan na to sa tingin mo? At kung bibigyan ka ng nen ability, sino sa kanila ang gusto mong maging master mo? I-comment mo na yun sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.